Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Pelikula. Isa sa mga nagpapasaya sa atin noon man at ngayon. Naging bahagi ito ng ating mga buhay, pati na rin ang mga hindi malilimutang magagaling na mga artistang gumanap sa bawat pelikulang ating kinahihiligan. Isa na rito si Ronaldo Valdez o Ronald James Dulaca Gibbs sa tunay na buhay, na ipinanganak noong November 27, 1947. Siya ang ama ng magaling na komedyante at singer na si Janno Gibbs. Ganon din ang aktres na si Melissa Gibbs. Ang hari ng komedya na si Dolphy ang siya palang nakadiscover kay Ronaldo noong mid-60s.
Someone to pair with Miss Susan. So, tinanong ako ni Mang Dolphy, gusto mo ba mag, artista? <laughs> Sabi ko, oo. Kasi talagang mahilig na ako eh, noong pa.
Simula noon ay sunod-sunod na ang mga proyekto ni Ronaldo Valdez at naging isa na siya sa mga kilalang artista na nakatrabaho ang mga sikat at haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino. Kilala talaga si Ronaldo Valdez sa mga pagganap niya sa pelikula bilang tatay o lolo. Ilan sa mga sikat na TV dramas na kanyang nagawa ay ang Mula sa Puso noong 1997 hanggang 1999, Munting Paraiso 1999 hanggang 2002. Tumatak rin sa mga manonood ang kanyang naging papel sa mga pelikulang Too Good to Be True, kasama ang tambalang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Noong 2022 na siyang naging huling pelikula na kanyang nagawa. Ganon din ang nakakaiyak na pelikulang Seven Sundays noong 2017.
Kaya siguro hindi nagpupunta yung mga anak mo dahil wala na yung pansit mo.
Dalawang beses nanalo ng award si Ronaldo Valdez bilang Best Supporting Actor noong 1994 at 1997, 2015 nang makuha nito ang Helen Vela Lifetime Achievement Award for Drama. Patunay sa galing ni Ronaldo Valdez bilang aktor ay ang napakaraming pelikula at TV shows na kanyang nagawa sa buong karir niya sa industriya na umabot sa halos 5 dekada. Pero pareha ng iba pang mga sikat na artistang nauna sa kanya ay ganun din ang landas na tinahak ng magaling na aktor na si Ronaldo Valdez. December 17, 2023, sa edad na 76, Ay namaalam na ang isa sa mga haligi rin ng industriya sa pelikula na si Ronaldo Valdez. Malungkot man ang lahat ng mga nakakakilala sa kanya, lalo na ang kanyang buong pamilya. Pero sa kabilang banda ay maswerte at masaya naman tayo na nagkaroon ng isang napakagaling na aktor sa Pilipinas na si Ronaldo Valdez na nagawang mapasaya tayo sa mga dekalidad na pelikula na kanyang nagawa. Maraming maraming salamat po, Mr. Ronaldo Valdez. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.